Napakahalaga ng pag-iimpok, lalo na sa mga panahon ngayon. Bakit ka nga ba nag-iimpok? Hindi ba dahil sa mga pangarap mo sa buhay? Gaya ng bahay, edukasyon, negosyo, at iba pa na makapagpapabago at makapagpapabuti ng iyong buhay. Habang maaga, mahalagang mag-set ng goal para sa kinabukasan. At dahil mahalaga ang iyong pangarap, kailangan paglaanan at paghandaan ito. Maging wais na mag-iimpok. At para sigurado, maniguro, mag-impok at magdeposito sa bangko. Narito ang 7 ugali ng wais na mag-iimpok na makatutulong sa iyo.
Kilalanin ang inyong bangko. Mahalaga sa akin na kilala ko ang may-ari o namamahala ng aking bangko. Sila ba ay marangal at mapagkakatiwalaan? Dapat ko ba itong paglagakan ng aking pinaghirapang ipon? Mahalagang alamin ko ang kalagayang pinansyal ng aking bangko. Karaniwang makikita ang impormasyong ito sa website o premises ng bangko. Dapat ang bangko ay supervised ng Bangko Sentral ng Pilipinas at member ng PDIC.
Pag-aralan ang mga produkto ng bangko.
Dapat unawain ko kung ayon ba sa pangangailangan ko ang produkto.
Kailangan ko ba ng checking account, time deposit, o simpleng savings account lang? Dapat na basahin kong mabuti ang mga dokumentong pinapipirmahan sa akin ng bangko. At kung may kailangang linawin, hindi ako dapat mahiyang magtanong sa mga empleyado nito.
Alamin ang serbisyo ng bangko at kaukulang bayad o fees para dito. Ang mga bangko ngayon, may digital presence na, website man o mobile app.
Basta depositor ako, makakagamit ako ng iba pang serbisyo ng bangko tulad ng pagbayad ng bills, online purchase, o kaya ay pagpapadala ng pera sa mga miyembro ng pamilya na may bank account din.
Ang dali, di ba? Mahalaga na alam ko kung anong serbisyo ang kailangan ko mula sa bangko at kung may mga service fees ito.
Para sa akin, sulit naman ang service fees dahil sa convenience na dulot nito.
Hindi na kailangan lumabas ng bahay, safe pa.
Ingatan ang mga dokumento sa bangko at laging ipa-update ito. Gaya ko, bagong kasal, kaya nagpalit ako ng apelyido.
Mahalaga ang passbook, ATM card, certificate of time deposit, checkbook at iba pang mga dokumento kaya itinatago ko talaga ito sa safe at secure na lugar. Kailangang nasa pangangalaga ko ang mga evidence of deposit na ito. Hindi ko dapat ito iwanan sa bangko. Mahalaga ring i-update sa bangko ang mga pagbabago sa aking mga impormasyon, gaya ng pagbabago sa pangalan o bagong address, phone number, o email.
Gawin ang lahat ng transaksyon sa otorisadong empleyado at channels ng bangko lamang. Suot dapat ng bank employees ang kanilang mga ID kapag nasa loob ng premises ng bangko.
Kung may transaksyon sa loob ng bangko, huwag mag-atubiling hingan ng ID ang bank employee. Laging humingi ng mga dokumentong magpapatunay ng iyong mga transaksyon katulad ng deposit o withdrawal slip. Ingatan at itabi ang dokumento ng mga transaksyon sa bangko, over-the-counter transaction man o digital o online banking. Kung digital banking, siguraduhin legit ang website at mobile app ng bangko. Maaaring i-check ang URL sa address bar ng iyong browser kung ikaw ay pupunta sa website ng bangko. Kung may pagdududa, maaaring tumawag sa official hotline ng bangko para i-verify bago tumuloy sa website o anumang online transactions. Bukod sa iwas face-to-face interaction sa bangko, maraming benepisyo ang digital banking, lalo na ngayon. Mas convenient and accessible 24/7, mabilis at efficient ang service, madaling i-manage ang accounts at kahit nasa bahay ka lang, maaari mong gawin ang digital payment at electronic fund transfers.
Maging maalam sa PDIC Deposit Insurance. Ang inyong deposito ay insured hanggang 500,000 pesos kada depositor, kada bangko. Tandaan, tanging mga bank deposits lamang ang insured ng PDIC at hiwalay ang coverage ng single account at joint account. Sa single account, covered ang deposito mo hanggang 500,000 pesos. Pero tandaan, kung marami kang single account sa isang bangko, basta lahat yun ay nasa pangalan mo, hanggang 500,000 lang din ang insured. Halimbawa, ikaw ay may deposit account na 10,000 pesos. Pag nagsara ang bangko mo, nasa 10,000 pesos rin ang makiklaim mo sa PDIC. Halimbawa naman, may dalawang deposit accounts ka sa iisang bangko na tig 300,000 pesos ang amount. Pag nagsara ang bangko, pagsasama-samahin ng PDIC ang accounts mo at kahit na 600,000 pesos ang total deposits mo, hanggang 500,000 lamang ang insured dito. Sa joint account naman, ang share mo at ang share ng ka-joint account mo kapag pinagsama-sama ay naka-insure hanggang 500,000 pesos din. Para tulungan ka sa pag-estimate ng insured deposit, puntahan ang Deposit Insurance e-Calculator sa website ng PDIC na www.pdic.gov.ph.
Maging maingat at tanggihan ang anumang alok na di kapani-paniwala. Simple lang, kapag ang alok ay may pangakong balik na malaking halaga sa maikling panahon, mag-isip-isip na.
Dapat maging maingat at huwag basta-basta maniwala. Gaya ng mga alok na sobrang taas ng interes. Kapag masyadong mataas ang interes na inaalok, isipin mo, paano ba yan masusustain ng bangko ng pangmatagalan? Saan manggagaling ang pambayad ng interes? Isip-isip din, ang ganitong siste ay pwedeng isang scam. Mag-ingat! Iwasang maging biktima ng scam.
Hindi masamang mangarap. Kailangan nga lang maghanda at mag-set ng goals. Ang first step, mag-impok at gawin ito consistently. In short, gawing habit. Sa malaon, matutupad ang mga pangarap mo.
Kilalanin ang inyong bangko.
Pag-aralan ang mga produkto ng bangko.
Alamin ang serbisyo ng bangko at kaukulang bayad o fees para dito.
Ingatan ang mga dokumento sa bangko at laging ipa-update ito.
Gawin ang lahat ng transaksyon sa otorisadong empleyado at channels ng bangko lamang.
Maging maalam sa PDIC Deposit Insurance.
Maging maingat at tanggihan ang anumang alok na di kapani-paniwala.
Para sa mga katanungan o karagdagang impormasyon, tanungin lamang ang aming PDIC representative o mag-log on sa www.pdic.gov.ph.